Nagbigay ng malupit na pahayag si Angillyn Gorens laban sa kanyang dating karelasyon na si Buboy Villar, inakusahan siya ng hindi pagtupad sa kanyang responsibilidad bilang ama sa kanilang dalawang anak. Ayon kay Angillyn, hindi siya nagkaroon ng problema sa bagong partner ni Buboy sa simula, ngunit nagdesisyon siyang magsalita ngayon dahil sa kakulangan ng pinansyal na suporta na kanilang natatanggap mula kay Buboy, na siya sanang magbibigay ng tulong sa pagpapalaki ng kanilang mga anak. Sa isang panayam, sinabi ni Angillyn na noong una ay okay lang siya sa relasyon ni Buboy sa kanyang bagong partner at walang naging issue tungkol dito. Binanggit niya na pinakilala pa sa kanya ni Buboy ang kanyang partner na buntis. Sa mga unang taon ng kanilang anak, nagkaroon pa sila ng pagkakataon na mag-usap ni Buboy, at nakiusap siya sa aktor na alagaan ang kanilang magiging anak. Sinabi ni Angillyn, "Okay naman kami nung una, pinakilala pa nga niya na buntis na. Nag-usap-usap kami ng personal nung nakaraang taon nung buntis pa si Sam Piano, sinabihan pa nga namin siyang alagaan nila." Gayunpaman, matapos ipanganak ang kanilang anak, nagbago ang lahat. Ayon kay Angillyn, binawasan na ni Buboy ang kanyang financial support at hindi na ito nakakapunta o nakakadalaw sa mga bata. Ipinagdiinan ni Angillyn na ang mga anak ay wala ng pagkakataon na makita ang kanilang ama, at ang tanging dahilan na ginagamit na lang ni Buboy ang mga bata ay para sa content ng kanilang mga social media posts o interviews. Pahayag niya, kaya nga lang, nung lumabas na ang bata, binawasan ang sustento. Hindi na siya nakakadalaw sa mga bata, wala na siyang oras sa kanila. Ginagamit lang nila sa interview o content nilang dalawa. Inilahad ni Angillyn ang kanyang pagkadismaya dahil ang financial support na ibinibigay ni Buboy ay hindi na kayang tumugon sa mga pangangailangan ng kanilang mga anak. Ayon sa kanya, hindi sapat ang mga sustento mula kay Buboy para matustusan ang pang-araw-araw nilang gastusin, lalo na at parehong nag-aaral na ang kanilang mga anak at nag-aaral sa isang pribadong paaralan. Binanggit ni Angillyn na kahit pa nga ang mga magulang niya ay nahihirapan ng mag-alaga ng mga bata dahil sa kanilang edad na nasa 70s na. Dahil dito, napilitan silang kumuha ng yayas para sa mga bata. Sinabi niya, hindi talaga kasya ang sustentong binibigay niya ngayon dahil parehong nag-aaral na ang mga anak namin, at pareho silang naka-enroll sa private school. At pareho pa silang may mga yayas dahil sa sobrang tanda na ng mga magulang ko, nasa 70s na sila.
Sa kabila ng mga reklamo at hinanakit na inilahad ni Angillyn, hindi rin niya ipinagkait na may pagkakataon pa rin na sana ay magbago ang lahat. Hinihintay niya na sana magtulungan silang magulang upang mapabuti ang kalagayan ng kanilang mga anak, ngunit ipinakita niya rin na hindi maaaring palampasin ang hindi pagtupad sa mga responsibilidad ng isang ama. Ang mga pahayag na ito ni Angillyn Gorens ay naging usap-usapan sa publiko dahil sa pagiging tapat at matapang niyang pagsasalita laban kay Buboy Villar. Marami ang nakikiramay sa kanyang kalagayan, at naniniwala silang mahalaga na magsalita siya tungkol sa nararamdaman niyang mga pagkukulang ng kanyang dating karelasyon. Sa kabila ng lahat ng ito, ipinaabot ni Angillyn na sana magbago ang ugali ni Buboy at maibalik ang tamang suporta para sa kanilang mga anak, dahil sa huli, ang mga anak nila ang siyang nakakaranas ng epekto ng mga hindi pagkakaunawaan at hindi pagtupad sa mga obligasyon ng isang magulang. Ano ang sa inyo sa balitang ito?